Magandang araw po mga Kapinoy, kamusta po kayo? Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kahit saan parte ng mundo kayo nandun, ano? <laughs> Ngayon po ay araw ng Biyernes, February seven, ano? Alas siyete ng umaga. Papasok ng trabaho. Thank God, it's Friday. Biyernes na naman po at uh, huling araw na naman ng pasok ngayong linggong ito. Ano? Except doon sa kung sakaling magkakaroon ng overtime. <laughs> At any rate, ano po, kamusta po kayong lahat diyan kahit saan parte kayo ng mundo na andon, ano? Ah, ngayon po ay ano ba ngayon? Ba medyo mataas-taas ang temperatura ngayon, forty-two degrees Fahrenheit. Alright, so that is more than above zero in Celsius. At talagang hindi po, uh, ngayon po ay uh, medyo parang maulap pa rin, ano? May forecast na naman na oh, mag-snow bukas, but it's mukhang hindi naman ganun katindi, ano? So, pag-usapan natin, ano, may, may balita na ako dito sa mga grounds of impeachment na i-final laban kay uh, Sara Duterte. Alam naman natin na nakapag-impeach na si Sara Duterte, ano? Uh, may complaint na po. Alam mo na ang ibig sabihin ng impeach ay ibig sabihin na ireklamo na. May complaint na sa kanya, na isubmit na sa Senado. Ano, ang complaints na yon. At ito po palang complaint na isinubmit sa Senado ay ito pala yung tinata, sinasabi nilang uh, fourth impeachment complaint. Ano? Yan yung pang-apat. So yan daw pong pang-apat na yan ay uh, parang pinagsama-sama at pin- pinagsama-samang grounds ng tatlo. Uh, bagay, halos pare-pareho naman po, ano? Halos pare-pareho po yung tatlo. So itong pang-apat na ito, siguro pinang, pinag-consolidate nila. And then, uh, na-submit na agad sa sa Senado. Ano? Uh, <laughs> unfortunately, ang Senado, sabi ni Chiz, ay nag-adjourn na. Ano, nag-adjourn na ang sunod na hearing, ah, sunod na session nila ay legislative session ay sa June two. Ibig sabihin, may mga bago ng halal na senador at that time. Ano? So, uh, well, malaman natin, ano, marami pong uh, marami pong uh, haka-haka na po pwede daw namang ituloy kahit naka naka ano, naka ang adjourned ang, ang legislative session, ano? Kasi yan daw po ay hindi yan na uh, Kasi daw po yan ay trabaho ng talaga ng mga senador ato. At ang sabi po sa batas ay pagkasubmit daw po ng, ng uh, impeachment complaint, the Senate should act on it uh, uh, what we call this, uh, forthwith. The word is forthwith. Forthwith means immediate, right? Right away. So, ah, uh, dito na naman tayo, interpretasyon ng uh, batas, eh. Right away, right away or forthwith. And gaano kabilis ang ibig sabihin ng forthwith? Yan ang hindi natin alam. Ano? Pero sabi ng uh, mga eksperto ay po pwede daw pong tumawag si uh, uh, President uh, Bongbong Marcos ng uh, ng special session about this. I don't know. That's their opinion, ano? Pwedeng, pwedeng, pwede, pwedeng tama, pwedeng hindi. So hangga't wala pong desisyon diyan, ang Supreme Court ay hindi natin alam. Okay, so balik tayo sa mga grounds of impeachment na i-final. Ano? Alam po natin na meron pong uh, anim na different grounds na nasasabi sa ating konstitusyon sa grounds for impeachment. Ang una po diyan ay ang culpable violation of the Constitution. Alright? Padalawa, treason. Kung nag, uh, ang tawag dito, kung ang impeachable officer ay gumawa, nag-commit ng treason, ano? Pagtataksil sa bayan. Patatlo ay bribery. Bribery. Okay, bribery. Panunuhol. Ano? Pang-apat, graft and corruption. Okay? Panglima, betrayal of public trust. Karami ito pong betrayal of public trust ay napakalawak. Ano? Ibig sabihin ay uh, kahit ano pang ginawa mo at nawala ng tiwala <laughs> sa iyo ang publiko, yan po ay grounds for impeachment. Ang pang-anim ay other high crimes. Ibig sabihin, pag napaka-grabe ang ginawa mong heinous or high, high crimes during in, nandiyan ka sa posisyon. Oh? Ano? Okay. So, yan po ang, uh, ang anim na uh, grounds for impeachment according to our Constitution, ano, sa nineteen eighty-seven Constitution of the Philippines. So, dito naman po sa impeachment na ipinile, ano, ng uh, na na-file ng Kongreso, ng House of Representatives, ano po ang mga grounds na naandun, ano? Ang sabi po ay meron daw pong pito.
Pito na grounds for impeachment, ano? Alright, ano yung mga grounds for impeachment na uh, sinabi, ano, doon sa complaint, ano, na na-file sa Senado? Ang unang-una, conspiracy to kill the president, First Lady, <laughs> and the House Speaker. Ano? Ito po ay papatak sa... Okay, tingnan muna natin, ano? Ito bang uh, conspiracy to kill the President, First Lady, and the Speaker? Ah, may detour, ano? May detour. Ah, uh, ay saan ba papatak sa mga anim na grounds sa konstitusyon? Ang sabi po ay, ito daw po ay maaaring pumatak sa betrayal of public trust. Alam niyo po, nga, well, totoo nga po, ano? Kasi nga, it might be a betrayal of public trust. Kasi po, alam niyo, paano niyo papagkakatiwalaan ang, ang isang vice presidente na uh, seguridad ng uh, gobyerno kung siya mismo ay nagbantang ipapatay ang uh, mahalagang tao sa gobyerno? Like for example, yung presidente. Ano? Natatandaan po natin na nagbanta po itong si Sara Duterte, ano, sa buhay ng presidente, ng kanyang asawa na si Risa Marcos, at laban sa buhay ni uh, Speaker Romualdez, ano, Martin Romualdez, ano. So, alam niyo po, pag yan ay nag, mga ganyan nagbabanta, katulad ng Vice President nagbanta, aba, sino bang susunod kung sakalit mamatay ang presidente? Ha? Sino susunod? Eh, di ba siya? Si Vice President Sara Duterte, di ba? Eh, paano mo pagkakatiwalaan yan ng ganyan kung may balak siyang, ay nasa isip niya ang pagpapatay sa sa isang, uh, how we call this, sa uh, presidente, ano? Okay. So, padalwa ay padalwang ground is malversation of public funds or confidential funds. Ano ang uh, sinasabi dito, ano? Ano ba ang minalverse daw niya? Well, Ay, ay, ay. So, dito tayo sa padalwa ulit, ano? Pasensya na po at medyo natigil dahil uh, nagkaroon ng detour. Medyo naligaw tayo, ano? Okay, so, sa padalwa, ano? Malversation of public funds or confidential funds. Uh, ito po yung mga tinakal, tinakel sa Quadcom, ano, na mga talagang nakita na hindi nila ma, hindi niya maipaliwanag kung saan napunta yung mga confidential funds niya na six hundred twelve million sa Office of the Vice President. Ano? Uh, yung pong mga <laughs> paggamit ng uh, fictitious name, dito nga po lumabas si uh, sino ba ito? Si Mary Grace Piattos, ano? The famous Mary Grace Piattos. Hindi po malaman kung totoo bang tao to o hindi, no? Tapos ito pong mga nilagay nilang, uh, pinapirma nilang mga tao, mga uh, signature, handwriting sa mga resibo na halos pare-pareho naman na pinapatunayan ng mga handwriting experts na iisang tao lang ang pumirma ng mga to. Ano? So yan po, yan po yung padalawang ground, ano, malversation of confidential funds, hindi niya maipaliwanag. So kahit na po yan po ay confidential funds, tandaan niyo po, meron pa rin po silang uh, uh, meron po meron po rin po silang uh, obligasyon para maging accountable sa mga tao, ano? Ang patatlo, ano, una ay ang una ay conspiracy to kill the president, vice uh, uh, kill the president, first lady and speaker. Padalawa ay mal- malversation of confidential funds. Ang patatlo ay bribery and corruption at the Department of Education. Ay, saan ito? Anong basehan ito? Natatandaan po ninyo na may mga lumabas na ebidensya at testimonya ng mga uh, miyembro o opisyal ng Department of Education na, na nagsasabi na every month daw po for the for the for nine months ay may dumarating na pera sa kanila na hindi nila alam kung saan ang galing na pondo, ano? Pero yan po ay inamin at uh, inamin na ng mga ng mga empleyado na yon. Uh, kaya yan po ay on record na, ano? So ibig sabihin, ayan po ay kung hindi maipaliwanag na naman yung perang yan, may mga payolang lum- umiikot sa Department of Education, aba yan po ay bribery and corrupt, uh, and corruption, ano? Why? Kasi po kaya po lumalabas, umiikot yung mga perang yan kasi pinabribe po, ang motibo po niyan ay para i-bribe ang mga taong yan, ano? Na gawin ang mga gustong gawin ng mga nasa taas nila, ng mga nagbibigay ng pera.
Pang-apat ay unexplained wealth. Unexplained wealth and failure to disclose asset. Alam naman po natin na ayaw nilang maglabas, ano, ayaw magbigay ng waiver ng kanilang mga bank accounts. Ano, na dapat naman sana ay obligasyon ng mga tao sa gobyerno. Pero hindi po, hindi nagbibigay. Dito po lalabas yung mga, mga sinasabing uh, bank accounts ni Rodrigo Duterte kung saan kasama rin ang pangalan ni Sara Duterte. Diyan daw po pumapasok sa mga account na yan yung mga uh, mga galing sa Pogo, sa mga, alam niyo na, sa mga masasamang galing, ano, sa mga sindikato, drugs and everything. Ito po yung sinasabi ni Antonio Trillanes. Malaman natin kung talagang totoo ito si Trillanes, ano, kung ano sinasabi. So, ngayon po na na-file na po yung uh, uh, impeachment case sa Senado, aba ay di pwede na pong maglabas, mag-request para mag sa na, na i-disclose yung mga bank account niyan at yung mga details niyan, at nang malaman na kung totoo, ano, wala na po yung waiver ng A M L C na yan, ano. So, sunod, panlima, involvement in extrajudicial killings in Davao Death Squad. Okay, involvement in extrajudicial killings. Yeah, sasabihin naman ninyo, eh, bakit uh, uh, kasama diyan, eh, di ba si Digong yan, ano, na-involved diyan? Aba, eh, hindi po. Kasi po, during that time, na siya po, uh, ni si Sara ay mayor ng Davao City, aba, ay patuloy pong nangyayari ang patayan doon, ano, allegedly for the Davao Death Squad. Okay? So, maaari po magkaroon ng discovery mode dito. Ano? Pang-anim, destabilization, insurrection, and public disorder. Ba, destabilization. Eh, saan ba papasok ito? Eh, di pa yung kanyang pagsasalita laban sa gobyerno. Remember, siya po ay parte ng gobyerno. Pero po, sinasa, sinisiraan niya ang gobyerno ng Marcos. Tandaan niyo yan. So, that is destabilization. Ano? Dapat ang isang miyembro ng gobyerno, katulad niya, na vice president pa naman siya, abay, dapat hindi siya uh, nagsasalita laban sa gobyerno. Ano? Dahil yan po ay ikasasama, i-destabilize ng, ng uh, ating gobyerno. Okay? Pampito, abuse of power. Ayan. Ay di siyempre, nandiyan na po lahat. Ano? Abuse of power. Ibig sabihin, aba, ay lumalabi siya sa kanyang kapangyarihan. Ano? Uh, makikita niyo naman ang mga asta niya. So, dito po sa pito na na tawag dito na grounds for impeachment, aba ang sa tingin ko po ang pinakang matindi ay yung first three. Ano? Yung first three. Baka isama pa rin yung pang-apat. Ano? Uh, unexplained wealth. So first three is conspiracy to kill the president, first lady, and the uh, speaker. Padalawa, malversation of confidential funds. Patatlo, bribery and corruption. Pang-apat, unexplained, unexplained wealth. So yan po ang mga uh, grounds for impeachment na i-final la- laban kay Sara Duterte na yan po ang palagay kong matatakel. Ano? So, sinasabi niyo siguro, eh, bakit ko naman sinabi na hindi pwede siyang magsalita laban sa gobyerno? Uh, alam niyo po, siguro, siguro ha, siguro kung, kung sakalit hindi siya miyembro ng isa ng gobyerno mismo, na siya ay pinagkatiwalaan, alam niyo po ang dapat gawin ng isang tao sa gobyerno ay hindi man, kung ayaw niya makipag-cooperate, ano, o lumabas siya sa pagiging vice president at siya lumaban siya ng ng uh, bilang bilang isang uh, private citizen, ano? Mahirap po kasi yun na mismong nasa loob ka ng gobyerno na pinagkatiwalaan ka ng maraming tao na ikaw ay magdi-destabilize ng gobyerno. Marami pong paraan para lumaban sa gobyerno o itama ang gobyerno, ang palakad ng gobyerno, uh, book na hindi dapat siraan. Ano? Marami pong paraan diyan, no? Uh, ma- ma- matatandaan nyo nung panahon ni V P Leni, hindi po siya lumalaban sa gobyerno, pero gumagawa po siya ng paraan para mabago. Ano, hindi po siya naninira. Ano? Hindi siya nanira. Okay? Uh, actually, nakip- gusto niya makipag-cooperate sa mga uh, palakad ng gobyerno. Ito lang pong gobyerno ni Duterte, Rodrigo Duterte noon ay talagang susubukan siya pero tatanggalin pag hindi na gusto, pag hindi na gusto ng ni Duterte ang ginagawa niya. Ganun lang po yan, ano? So, maaaring sabihin niyo na meron siyang freedom of expression. Maaari po yun. Pero freedom of expression ay meron pong hangganan. No? Okay? So, ah, uh, malaman natin susunod na kabanata. Bye-bye!